Magandang araw mga kapatid, kung plano niyong kumuha ng student permit para sa inyong pangarap na maging lisensyadong driver, nasa tamang lugar kayo. Isa sa mga unang hakbang para makakuha ng student permit ay ang pagkakaroon ng tamang valid government issued I D. Alam niyo ba na maraming nalilito o hindi sigurado kung alin sa mga I D ang tinatanggap ng L T O? Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin ang kumpletong listahan ng mga valid I D na kailangan nyo. Siguraduhin panoorin hanggang dulo dahil may mga tips din akong ibabahagi para iwas abala sa pag-aasikaso ng inyong requirements. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko ay pindutin na ang subscribe button at isali na rin ang notification bell para updated kayo sa mga informative video na ia-upload ko. Diretso na tayo sa mga valid government issued I D. Una, Philippine Identification Card o P H I D Card, pero mas kilala bilang National I D. Sunod, passport. Tapos Social Security System or S S S card. Pwede rin ang Unified Multipurpose I D o U M I D card. Tapos PhilHealth I D. Sunod, Tax Identification Number or T I N I D. At pwede rin ang Postal I D. Sunod, Voters I D. Tapos Barangay I D. At pwede rin ang Philippine Regulation Commission o P R C I D. Sunod, Senior Citizen I D. Tapos Overseas Filipino Worker or O F W I D. At pwede rin ang Overseas Workers Welfare Administration or O W A I D. Sunod, National Council on Disability Affairs or N C D A I D. Tapos Solo Parent I D. At pwede rin ang Voters Certification. Sunod, Government Service Insurance System or G S I S e-card. Tapos Seaman's Book. At pwede rin ang Government Owned and or Controlled Corporation or G O C C I D. Sunod, Home Development Mutual Fund or H D M F I D. Tapos Department of Social Welfare and Development or D S W D Certification. At panghuli ay ang Integrated Bar of the Philippines or I B P I D.
At dyan nagtatapos ang ating usapan tungkol sa mga valid government issued I D na kailangan para sa pagkuha ng student permit. Kunting tips, huwag matakot at magtanong din muna sa L T O na malapit sa inyo dahil may mga L T O branch na hindi humihingi ng valid I D. T D C Completion Certificate at P S E Birth Certificate lang ay pwede na. Pero kung hihingi talaga ng valid I D at wala kayong hawak sa mga nabanggit ko, ay kumuha na lang ng postal I D or voter's certification. Yan lang ang medyo madaling kunin sa listahan na ito. Meron din namang mga L T O branch na tumatanggap din ng school I D. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong paghahanda. Kung may tanong pa kayo tungkol sa proseso o iba pang requirements, huwag kayong mahihiyang mag-iwan ng comment sa ibaba. Huwag din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos tungkol sa L T O processes. Salamat sa panonood at good luck sa pagkuha ng inyong student permit. Kita-kits sa susunod na video.